Hello, hello, good morning. Magbukas ako tag-on guys. <laughs> Sige na, sige. Ayan. Uy. <laughs> Dumating na siya. Wala, sana dito malaki. Mukhang malaki ah. Oh my goodness. Oh, gusto ko ng jacket kasi wala akong jacket. Wala, mukhang malaki siya. Medium na to guys. Wala kasing small. Malaki nga. Oh my goodness. Hala, malaki. Oh my God. Maganda pa naman yung kulay. Gusto ko yung kulay. Dapat sa pambata pala ako. Hmm? <laughs> Ah, okay na to. Okay na. <laughs> Okay na. <laughs> Okay na. <laughs> one thirty-nine lang guys. Sa TikTok. Ayan. Magbiyahe kasi tayo, wala tayong jacket. Hmm. Medium size. Okay na to. Pwede na. <laughs> Tadaan! O, diba? Okay lang. Oh. Pwede na tayo mag-travel. <laughs> May jacket na tayo. <laughs> Ito, hinahanap ko yung open dito para pag ano, di, mahirap pag magsuot. Wait. Wait. Saan ba ito? Ayun. <laughs> O, diba? Maganda.
Ah, jacket na ako. <laughs> May jacket naman ako, kaya lang close yung ano. Gusto ko open dito. Yun. Tsaka malaki yun. Ito, okay lang to. Parang okay na siya. Okay siya, okay. <laughs> Bye-bye! Thank you for watching. Ayun siya, guys. Maganda. O, diba? Gusto ko yung color. Mint green.